Guys, oh, dami nila. Ang sana dami. nila, Oh. Ano lang ang tanong kayo? Kuya may sawan. Kuya may sawan. Kuya may, sawa may sawan. Kuya aman. Alam niyo kami namin yan. Magana. Kaya kung hindi mo tuloy mo. Thank you. Thank you. Pretty kawai kawai. Thank you. Ingat kaya.

Ting bos. Oke, okay, bos. Thank you. Thank you, bos. Sigam sama nanti kalau <laughs> malam ke. Thank you banget. ingat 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 Ingat-ingat.